Kamusta? Sa video ko ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano mag-insulation test ng generator. Meron kami ditong uh, apat na generator. Uh, according sa plan maintenance system, quarterly to kinukuha ng insulation test para malaman namin ang condition ng mga windings. Bago ka mag-proceed ng insulation test, dapat i-open mo sa meeting o sa toolbox meeting yung gagawin mong insulation test. Sumunod, gagawa ka ng risk assessment na pirmado ng kapitan, chief engineer, first engineer, at lahat ng mga kasama mo sa pag-conduct ng insulation test. At gumawa ka rin mga permit, katulad ng electrical permit, lockout, tagout. Bago kayo mag-proceed sa insulation test, dapat i-activate nyo lahat ng interlock ng generator. Ilagay nyo sa, sa remote, ilagay nyo sa manual, tanggalin nyo ang flywheel rotating handle, buksan ng kanyang mga indicator cock, at uh, isarado yung air starting supply, i-drain ito, at saka ka na pwede mag-proceed sa insulation test. Make sure na complete P P E, meron kang uh, rubber matting sa generator mo, at uh, meron kang uh, rubber gloves bago mag-proceed sa insulation test. I-check mo muna kung merong remaining voltage sa loob ng windings gamit ang multitester, saka bago mo siya gamitan ng insulation test. Pagkatapos ng mag-insulation test, huwag kakalimutang i-discharge yung mga remaining voltage na naka-stored o uh, nasa loob mismo ng windings. Kailangan mo siyang i-discharge. At ito ang kanyang silicon diode. Pagkatapos ng insulation test, siyempre break time at update ng mga nangyari sa trabaho. Ito yung uh, simple diagram ng ating generator. Ito yung ating main stator. Ito yung ating main rotor. Ito naman ang kanyang discharge resistor at ang kanyang silicon rectifier, ang kanyang exciter armature, ang kanyang exciter field, at ang permanent magnet generator. So itong side na to, ito na yung mismong sa generator. Itong side naman na to, ito naman yung control room. Nasa kanya yung air circuit breaker kung medium voltage ang gamit nyo, or a vacuum circuit breaker kung high voltage naman. Ito ang kanyang current transformer na nare-read niya yung uh, current ng load mo. Ito naman ang kanyang automatic voltage regulator. At dito, makikita nyo rin yung kanyang uh, potentiometer, yung uh, voltage control. Pwede mo ma-adjust dito yung voltage ng ating generator.
Dito tayo sa main generator. Para makuha mo ang uh, insulation resistance ng ating main stator, kailangan mong i-disconnect yung itong circuit breaker na to na from generator coil to A B R para ma-prevent natin yung pagka-damage ng ating A B R. Dahil alam natin na mag-eject tayo ng voltage, so hindi siya pupunta sa ating electronic board ng A B R at hindi siya masisira. Pagka-disconnect mo nito, maaari mong uh, tanggalin yung fuse at pwede ka na mag-insulation test. Pag mag-insulation test, ito ang iyong uh, megger. Dapat bodily grounded at maganda yung pagka-contact ng grounded mo. Isa. Pwede naman dito at dito. five hundred volts lang ang pwede natin gamitin. five hundred volts ang ating gagamitin dahil four forty ang ating supply. Ang pagkuha ng insulation resistance depende sa P M S o yung Planned Maintenance System. Usually, quarterly yan, every three months dapat makuha na mo ng insulation resistance ang ating main stator. Ang pagkuha naman ng insulation resistance ng ating exciter armature o ng ating main rotor, usually ginagamit, ginagawa lang yan pag dry dock. Para makuha mo ang insulation resistance ng ating main rotor, ay dapat gumawa tayo ng jumper, alligator clip mula dito, dito, gumawa tayo ng jumper mula dito, gawa tayo jumper dito, gawa tayong jumper dito, gawa tayong jumper. Jumper natin yan kasama to. So dapat yan naka-jumper, kahit alligator clip ang gagamitin natin, okay lang. Para ma-prevent natin ang pagkasira ng ating silicon rectifier na ating mga diode. So saka pwede ka nang mag-proceed sa megger. Pwede dito, ground, at pwede rin sa kabilang side.
para hindi masira ang ating silicon rectifier. Kung kukuha mo ang insulation resistance ng ating armature at ang ating main rotor. Ngayon naman, kung sa field exciter naman, usually may fuse yan dito sa loob ng control room. May fuse or circuit breaker. Depende sa diagram. So, ang gagawin mo lang, i-disconnect mo lang yan. Or kung wala kang makitang fuse, pwede mong tanggalin tong connection na to. F one, F positive, field positive, field negative. At meron ka rin makukuha terminal mismo sa loob ng generator. Pwede mo itong i-disconnect. Saka ka na ngayon mag-proceed sa insulation test. Ground, insulation test, insulation test. Ngayon naman, kung mag-insulation ka ng permanent magnet, kaya hiniwalay ang permanent magnet kasi nagpo-produce siya ng residual voltage na six to seven volts. So dahil dito, power, uh, power control, meron siyang separate na kuhaan ng six to seven volts. So pag kuha ng insulation test, disconnect mo yung terminal, gawa ka ng, saka na mag-proceed ngayon sa insulation test. one, kahit saan dyan. Ngayon, pagkatapos mo ng mag-insulation test, hindi mo kagad siya ibabalik. Dahil alam naman natin na nag-eject ka ng voltage na five hundred volts galing sa ating uh, insulation test, insulation meter na Megger. Hindi kaagad natin ibabalik yung connection. Pagkatapos nating mag-conduct ng insulation test, huwag natin kakalimutang i-discharge yung mga remaining voltage na naka-stay sa coil. So sa pag-discharge, alam naman natin na nag-eject tayo ng voltage. So sanayin natin sarili natin na mag-discharge. Kuha tayo ng isang wire o alligator clip. I-connect natin sa ground. Usually may makikita ka dyan ng spark. Ibig sabihin, nag-discharge yung voltage na in-eject mo. Para sigurado, gawan mo na rin to. At ito na rin.
Para naman dito sa main rotor, bago mo muna i-disconnect lahat ng mga jumper connection, kung meron ka ng connection dito, gawan mo siya ng separate ground. Pagkatapos mong mag-insulation test, gawan mo ng isang wire na naka-ground. Makikita kami spark. Sabihin na discharge yung voltage na pinasok mo, in-eject mo sa loob ng coil. Ganun din sa ating exciter field. Gawa tayo ng isang wire. Connect natin at sa ground. Sa rin, ground. Pati rin sa ating permanent magnet, ground, permanent magnet, ground. Ngayon, saka muna ibalik yung connection. Ibalik mo na yung connection ng ating exciter field connection. Ibalik mo na lahat ng mga connection. Kung meron ditong fuse o circuit breaker, switch on. Switch on. Balik ang connection, connection. At saka mo na switch on yung circuit breaker ng ating A V R. At tapos na ang ating insulation resistance sa ating generator. Sana ay may natutunan kayo sa video ko. At, uh, laging safety first. God bless.